Yun, no? Nakarating din tayo. 8th Avenue, Caloocan City, kung saan yung kilalang kilala at dinadayo, dinudumog na kainan, no? Restaurant. Karinderya style to eh, na Chinese food. Anthony's Restaurant. Ayan, nasa likod ko mga nakikitang-kita nyo naman, ha. Siyempre sa araw na to, titikman natin kung ano yung specialty. May nakapagsabi sa ating mga Noy Pips natin dyan, napuntahan ko daw po ito eh. Abangan nyo po ito, Noy, ha. At huwag kayong bibitiw, samahan nyo ako sa masasarap na pagkain hatid ng Tony's Restaurant. Hoy, Lente! Tara na! Ayan mga Noy, ha, maswerte tayo. Siyempre kasama natin sa araw na to, nag-iisang may-ari ng Tony's Restaurant, Mang Junior. Mabuhay ka. Nako, anong taon mo binuksan tong Tony's Restaurant na to?
Salamat. 1960.
1960 pa. Tapos si Tony,
Yung magulang ko, oo.
siya si Mang Tony. Noon pa man, ang inaano natin din, niluluto ay sa mga Chinese food na talaga.
Combine, may Tagalog, may Chinese.
Okay? Okay.
Oo.
At ano yung pinaka, sa tingin mo, best na pagkain na meron kayo?
Ang hinahabol na sa amin yung Goko. Yun ang original na soup number 5 na nasa libro.
Ay, yung gokong pala tawag doon.
Nasa libro yan, oo. Kaya, Goko kasi limang klase.
Oo.
Go hangi sa Incheck, lima. Go.
5. Ah, kaya ganun pala. <laughs> Ayan, nakita mo naman.
Oo. Oo.
Trivia na. <laughs> Eh, eto Mang Junior, ha, sa araw-araw ba sa tingin mo mga ilang kilong yan, yung gokong na ginagawa, mga ilang kilo lumalabas yung niluluto nyo dyan na, eh, laman loob yan?
Oo. Hindi, hindi. Pata.
Pata.
Dapat sana pato. Eh, mahal ang pato rito. Manok na lang lalagay ko. Tito ng baboy, litid ng baboy, sea cucumber.
Oo.
Kasi sa Chinese, bawal yung bake. Ayaw lang, kaya puro baboy lahat yun.
Ah. Ayun ang ginagamit. Mga normally, ilang kilong ginagamit mong baboy dyan sa in total?
Ay siguro mga 30 kilo lang, mas marami yung ribs eh.
Ah, okay.
Yung ribs kung spare rib, bola-bola soup, yun medyo marami, 100 kilo yun.
Mm. Oo. Nako. Ah.
Dalawang salang, morning, afternoon.
100 kilo.
Oo.
Yung sa ribs na yan, ha?
Oo. Kasi tatlong klase kasi, dalawang salang yung sabaw.
Ang dami. Oo.
Yung adobo ribs, mga 30 kilo rin yun, 30 kilo, isang sawang malaki yun.
Mm-hmm. Ito yung kasama natin ni-interview ngayon, nakakatawa. Ayaw magpatawag ng Mang Junior dahil tatanda <laughs> raw siya. At ayaw din magpatawag ng Boss Junior. At tawag ko daw po sa kanya, Junior na lang. <laughs> Ayan. Kasi yan, sabi niya yan, ha. Ayan, Junior. Itong pagluluto ng mga pagkain, kanino mo natutunan yan?
Iba sa magulang ko, di ba? Yung iba naman eh, Nagkataon na umiinom din ako, mahilig din ako sa alak.
Ayun! Oo.
Oo. Siyempre, tingin-tingin. Pag ano nakita ko, maganda ito ah, pwede apply sa akin.
Ginagaya.
Oo, ginagaya ko lang.
Oo, huli.
Ganun lang puro.
Tapos yung may nakwento ka sa akin off-cam kanina habang kasi nag-uusap na kami, Noy.
Wala.
Sabi mo, pag namamalengke, kailangan yung kalidad din ang kailangan, ano?
Yes, importante, importante yun. Huwag kang bibili. Yun ang sabi sa akin ng magulang ko, huwag kang bibili ng mamurahing mga paninda.
Mga mumurahin, ano?
Oo, dapat yung original sa miskin na mataas ng konti presyo, number one sa'yo, masarap. Kasi kung medyo mababa presyo, sigurado baka may side effect.
Ah, okay.
Oo, di ba?
Galing naman yan.
Oo.
Naku, tip yan, ha?
Oo, talaga dapat yun mga iba sana. Mga iba hindi iniisip yung gano'n eh. Basta kumita lang, kahit na bibili ng mura-mura, iniisip lang, income agad kita. Hindi tama.
Eh, paano nung, ano, kagaya nito nga ngayon, nagtataasan na yung bilihin. Lalo sibuyas, paano mo ngayon na-handle yung ganyan?
Eh, medyo babawas na lang tayo ng konti kung mataas, di ba?
Aha.
Sasarapan na natin sa asin, di ba?
<laughs> Panmalasa, no?
Oo. Katulad ng suka ko, di ako magamit ng mamurahing suka. Kung ano yung mahal, yun ang gamit ko.
Yun ang dapat gamit mo. Okay.
Oo, yung mga iba kasi kahit na may sukang turo-turo, yung hindi, yung mga yung sila na lang nagmi-mix, di ba?
Yung nasa bote-bote sa palengke. Ayaw mo yun, mga ganun. <laughs> Ah, okay.
Container, container ko idalhin ako, ayoko no.
Baka madumi.
Saka walang lasa.
Walang lasa.
Oo, hindi dumaan sa food, di ba?
<laughs>
Yung PDA.
Ah, oo. Itong tindahan natin bukas araw-araw.
Pag Sunday ngayon, nawala yung tao ko sa Sunday na parang sumabog eh, nabulabog.
Oo, so ang nangyari ngayon, sarado pag Sunday.
Oo, Monday hanggang Saturday na lang ako.
And then, bukas ka ng anong oras?
Alas 7 na, nakaset up na. Alas 8, sigurado set up na kain na.
Tapos anong oras sa hapon na tatapos?
9 o'clock ng gabi.
Meron pa rin hanggang 9 o'clock ng gabi, no?
Oo, 9 o'clock.
Yung itong restaurant natin, anong address nito?
8th Avenue East. Malapit lang ako sa Avenida.
Ah, kantuhan nga halos eh, no? Naka-corner lang. Pagpasok mo ng 8th Avenue, ayan, makikita nyo na itong Tony's sa Carinderia. Actually, Carinderia siya eh, pero kilala sa mga tao, parang restaurant na eh.
Maliit lang, kaya, oo, kaya,
Maliit lang. Maliit pa ba yan? Daming tao. Junior, maraming maraming salamat sa oras. Nako, nakita ko yung mga umuusok na sabaw doon ng gokong.
salamat din sa inyo. <laughs> Oo.
Napakasarap po nito nga. <laughs> Sarap siguro higupin ito doon sa taas lang. Samahan niyo ako mga Noy. Let's get it on!
Tony's Restaurant. Yan, si ano yun ha, pangalan niya daw Junior. <laughs> Tunay na pangalan niya, Boy Lente, si Vicente K.
Junior, Junior ba?
Junior.
Vicente, no?
Vicente, pangalan. May-ari daw nito yan. Ayan, nako eh. Boy, bumati ka muna.
Ay, <laughs>
Bigla-bigla kayo lumalabas. <laughs> Nakita niyo mga ano, nandito na naman.
ano ya?
Kasi,
Kasi sumama ako, masarap eh.
ang dami daw pagkain.
Pag masarap, sumasama ako.
Tama dyan ba eh? Yung doon sa mga kinakainan natin, gilid-gilid ah.
Yung mga kanto-kanto, ayoko niyan eh.
Ayaw kumain. Nakita niya, sabi niya, mga Chinese food. Mahilig po kasi sa Chinese food to eh. Yan, no?
So may specialty sila rito, kaya na-curious.
Yan, ano nga yung specialty na yung tawag dyan?
Gokong daw, gokong ba?
Gokong, ha?
Gokong, ah.
Oo, yung, ano, yan daw pala yung original, no? Yan, na soup number 5 ng mga Chinese.
Ng mga Chinese.
Gokong. Go, kasi 5. So may limang parang iba-ibang klase.
Mm.
So yan. Eh, sabi ni tatay <laughs> sa likod, specialty, gokong.
<laughs>
May mga ano po, mga senior citizen na kumakain na din dito kasi nakagawian na eh, no?
Actually, madami. Napansin ko eh.
Ayun.
Saka ano, mga Pilipino-Chinese eh.
Oo, tapos ano?
Kasi ito yung karinderya, bro. Karinderya, pero more on Chinese food din eh, no?
Oo nga. Kasi nga, may kaya ang apelyido eh. Siyempre, may lahing Chinese si ano eh. Tatay niya nga daw yung Tony pala.
Tatay niya.
Oo, tatay niya. Tapos ngayon na, siyempre, Tony, eh, nabansagan na siya si Tony. Pero airpat ngayon, Junior.
Junior, no?
O, tikman natin ha.
Okay na. Kain tayo.
Kain tayo, kain tayo. Kita mo naman, napakita ko lang ano yung pagkain natin. Meron tayong tokwa dito, tofu, yan ha.
Ah, ito.
Eh, gisa. Parang tofu gisado daw yan eh. Ito, kidney. Bato ng baboy.
Ah.
Ito yung gokong. May adobo dito na ribs. And then, ito yung, ang tawag nila dito, yung sibut. Yan. Tapos ito yung ribs na bola-bola. Meron ako in-order na ano dito, no, ya. Talaba. Kilawin.
Talaba yan, oo.
Favorite, syempre. Ito, Noy, siguro sa mga oo, sa mga kababayan po natin na nasa ibang bansa na nanonood ngayon, malamang nami-miss nyo tong ganito, no, yung klase ng alamang na may ampalaya.
Ayan, masarap din. Kanina ko pa tinitignan, eh. Masarap.
At meron lang ako rito cauliflower. Medyo pambalanse lang po ng ano, pagkain, no?
Gulay. Ito ba?
May gulay.
Gulay ka, gulay, ah.
Konti lang. <laughs> Wala na rin, no? Banata ko muna tong ano, ha. Ito, hati na lang kami. Hindi na kami magsiserving spoon dito ni Boy Lente. Okay na yan.
Ah.
Tikman ko lang itong gokong. Yung sabaw.
Ay, pasensya sila. Medyo maingay. Maraming tao eh.
Sobra. Uy. Wala stick.
Wala tayong sausawan.
Pambihira. Ang sarap, Noy. Yung lasa.
Sarap ba?
Ang sarap ng sabaw. Hindi ko pa natikman yung karne. Sarap.
Oo nga, no?
Solid yung sabaw. Ano eh, Chinese, no? Chinese yung lasa, solid.
Chinese, Chinese.
Ang sarap. Nako, piyestahan yung pagkain natin ngayon, Noy, ha?
Kasi po, hindi lang ito yung na-order. Kaya lang, nung sumilip ako sa counter kanina, ito yung mga naibigan ko, no? Meron pang iba, no eh. May lapo-lapo doon, Boy Lente, mga kulito. Nilalagyan yata ng sauce. Parang skabeche.
May mga lalaking ipon, di ba?
Oo. Ano, halabos daw yun. Hindi po halabos. Banh mi, ang lalaki. Mahal itong ano, bola-bola. Nilaga daw to, no eh. Nilagang spare ribs bola-bola ang tawag. Ang sarap.
Although nakatago to, bro.
Ha?
Nakatago, napansin mo nakatago, di ba? Hindi mo mapapansin ano, pero ang daming tao, no?
Grabe, ang dami, no? Tingnan nyo nga, ha? Pakita mo, ipan mo lang yung camera sa kanila. Tingnan mo po yan kung gaano karami yung tao. Sobrang gulo, no? Hindi matatawaran na dami ng tao dahil po, ito palang tinitikman ko yung dalawang putahe, no? Itong gokong tsaka itong spare ribs bola-bola. Talagang dadayuhin nga. At talagang dadagsain ng ganito kagrabe dahil sa malasang pagkain. Ang sarap.
Kumuha tayo ng tofu, ha? Tingnan natin masarap.
Yung Junior nandito. <laughs> Itong kumain. <laughs> Sarap. Wala, ano eh. Wala nga ako ng ano. Patis.
No wonder nagkakagulo yung mga tao, mga loy. Kasi ang sarap talaga.
Tapos, hindi naman ano. Sabihin natin ha, Noy, ako, masabi ko sa inyo, hindi po ganun kabigat yung presyo, na? 120, 150, 170 per order. Pwede na. Kasi sulit sa lasa.
Naka-experience na sila ng Chinese restaurant, di ba?
Kaya ito, ano? Wala ito. Alamang.
Maniwala kayo, napakasarap lahat ng tinitikman ko.
Oo.
Lalo na ako, hindi ako nagsisinungaling.
<laughs>
<laughs> Pag sinabi ko hindi masarap, hindi masarap yun, ha.
Oo. <laughs> Eh, masarap talaga.
Talaga masarap talaga.
Patok. Alamang, ang sarap. Ang galing naman magtimpla ni, ano, no, ni Junior.
Paano dekada niya na ginagawa to, bro?
Marunong magtimpla. Kaya nga pala. Yan, narinig ko lang po sa likod, oh. Yung order ng gokong, ubos na. Ubos na daw po, wala na. Blockbuster. Blockbuster tong gokong. Ako tong kilawin. Kilawin talaba. Pag mahina-hina ang tiyan mo, nako, huwag kang mahilig dito, no, kasi sisira.
May adobo pa rin, oh.
Sarap. Wow. Ako. Super ah.
Yung adobo nila, classic, masarap.
Ano klase? Baboy ba?
Yung baboy ba?
Ito, tikman ko to. Ito daw yata yung sibot. Native. Sibot, ang sarap.
Ito na, ipakita ko lang po sa inyo siguro malapitan kung bakit sibot. Ayan, oh, yung mga bark.
Mm.
Yan yun, yung sibot. Sarap litid, Boy Lente.
Sarap. Ito, mahilig ka din sa litid eh.
Yeah. Mahilig ako dyan, mga tendon-tendon. O tayo ng cauliflower. Ito, yung check na yung check din natin. <laughs> Walang ano ah, walang palpak ah.
Mm.
No?
Panalo lahat.
Ayan o, yan, siguro sa mga nakapansin sa inyo, no, isa na po tayong ganap na ambassador at volunteer, no, dun sa sinusuportahan nating foundation ngayon, yung Akay Foundation, ha.
Oo, Akay Foundation.
Ayan, syempre tumutulong po tayo dun sa mga ano, Boy Lente, yung mga PWD ba, tsaka disabled, oo.
PW.
Na ano natin yan. So yan sa mga advokasya po kasi ni Kuya Dex, kaya mapansin nyo kasama po ako dyan. Talagang nakita ko sa parang physical na pangyayari yung mga itsura ng ano, Boy Lente, yung mga, ano ba, mga PWD nga natin, mga kababayan.
Yung
Medyo siyempre, natatouch ako kasi inspirasyon sila, no, eh. Dahil kahit ganun yung kalagayan, hindi ginawang parang, di ba, kung ako yun, ikaw, Boy Lente, ikaw yun, ayaw mo na eh, di ba?
lumalaban, no? Ah.
Ako personally talaga ayaw ko na eh. Nung nakita ko yun, no, eh, hanep, parang walang, ano eh, wala kang dinadalang kapansanan. Yun po yung isang na ano ko dun.
Laban lang, no?
Nakita ko, oh. Saka, hindi nawawalan loob, very strong person.
So yung Akay Foundation, bro, yung advocacy nyo, tulungan yung mga PW.
PWDs, assistance, no?
Ah.
Bibigay lang tayo ng wheelchair, cane, no? Mga saklay, yan. No, abang-abangan nyo po ang mga susunod na episodes natin. Lalabas yung mga ganyan na pagkakataon, no? Kung magkakaroon tayo ng pagkakataon na mabisita yung mga kababayan natin.
Saka siguro,
Sama po ko dyan. Ayun yung ano ha, babalikan nga natin yan, yung mga kaibigan natin na yan. Kamakailan lang, nasa Blumentritt ako, si Gary Arado, yung kaliwang ano niya, paa niya.
ah, ah, mm.
Wala na po, pero ang titindang lugaw, pero yun. Kuha pa akong kanin doon, oy. Pero bago ako kumuha, una po kayo pasalamatan, no? At tatapusin na natin yung episode, siyempre. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, no? Ya, siyempre, sa pagsuporta sa amin ni Boy Lente, no?
Oo, salamat, salamat talaga.
Thank you po sa inyong patuloy na panonood, sa pagsusubscribe, sa mga hindi pa subscribers dyan, siyempre, click that button na, no? Yung ating subscription button, sama nyo na rin po yung ano, ha? Bell notification para yung pag may bago tayong episode na lalabas, panood nyo po agad. Dami nating ano, marami tayong gagawing pagbabago, Boy Lente.
Updated sila. Ah, marami, marami.
Dito, 2023, no?
Abangan nyo lang.
Abang-abangan nila yung mga gagawin natin yan. Ako, napakaganda po na naka-line up na plano. Ayan, no, itatapusin na lang natin outcome to, no? Ang masasabi ko lang po, ha, ako, para sa akin, double check to. Ikaw, Boy Lente, double check?
Oo, kahit triple.
Yeah. <laughs> Tingnan mo naman. Masarap kasi talaga, no? Mahal na mahal ko po kayo, ha? Siyempre, wala akong inihiling ngayon. Maraming maraming blessings lang ang dumating sa inyong buhay, no? At yung lagi kayo sama-sama at walang sakit, malayo sa sakit at sakuna.
Yun, importante.
Okay? Ako po ang lingkod, si Kuya Dex, kasama si Yan, hindi tumitigil naman doon sa camera.
Si Boy Lente po.
Mag-outro na tayo, eh. Pagmamahal para sa inyo. Bye-bye!